Tinangay ng mga hindi nakilalang carnapper ang isang Isuzu Fuego pickup habang nakaparada sa gilid ng kalsada sa Barangay Aguinaldo, bayan ng Santa Rosa. Batay sa investigasyon ng pulisya, alas tres ng hapon nang iparada ni Gerardo Cajucom, Assistant Registrar ng munisipyo, ang kanyang pickup na kulay pula at plate number na C T H three six nine sa tapat ng kanilang bahay.
Eh, pinarada ko yung aking pickup sa harap ng bahay. Then, ang alam ko, nandun lang siya nung umagang ah, nagising ako. Pumasok ako ng opisina, kala ko ginamit ng mga anak ko. Eh, hindi pala. Nung pag-uwi ko, tinanong ko yung asawa ko kung ginamit ng mga bata. Sabi hindi raw. Kaya nung ko lang nalaman na nawala pala.
Nadiskubre na lamang niya kinabukasan na nawawala na ang kanyang sasakyan na pinaniniwalaang itinakas ng mga hindi nakilalang sospek. Samantala, natangayan ng isang baril, Apple MacBook at wallet ang isang real estate consultant nang masalisihan ng mga magnanakaw sa kanyang tahanan sa Barangay Kapitan Pepe, Cabanatuan City. Inireport ng biktimang si Adrian Angelo Cabado ng number thirty-five Jimenez Street ng naturang barangay at lungsod sa himpilan ng pulisya ang nangyaring insidente. Ayon sa ulat, alas siyete trenta ng gabi nang matuklasan ng biktima na pinasok ng mga hindi nakilalang sospek ang main door ng kanyang bahay na naiwan niyang hindi nakalak. Kabilang sa mga nakuha ng mga salarin ang lisensya at permit to carry ng caliber forty pistol na may serial number na one two nine two seven three one, driver's license, S S S at company I D at A T M card na laman ng kanyang wallet. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.